Hello, what's up mga idol? Ito lang mo. Tuturuan kayo kung paano magsidor. Yan. Ayan o, kumukulo ano. Lagyan ko ng ano, kalamansi, asin. Yan. Siyempre, itatapat natin sa ilong natin. Lalanghapin natin yung ano, yung usok niya para mawala yung kati rito sa ano natin. Ang init. Ayan mga idol, natural na gamot na sipon. Ito, hindi mo na kailangan uminom ng gamot. Ito mga idol, natutunan ko to nung mula-mula nung bata pa ako. Effective talaga sa akin to. Kaya ngayon gagawin natin. Ayan o, kalamansi lang katapat yan, saka ano, kung may luya sana, alcohol, saka asin. Yan, lalanghapin mo lang yung usok. Ayan mga idol, sana may natutunan kayo. Ayan, effective to, sigurado. Bye bye muna sa inyo.